Hello guys! It's Mayshel. Welcome back to my channel! Today, mag-uusap naman tayo tungkol sa ayaw na ayaw ni amo na ugali nating mga helper nila. Mabuting alam nyo na to agad para makaiwas kayo sa termination. Kasi sa unang sabak nyo pa lang, pag hindi na kayo nagustuhan ng amo nyo, pag ayaw niya na sa ugali nyo, no na agad sila. Ite-terminate ka niya nila. Bibitawan ka na niya nila at maghahanap na sila ng mas magandang helper. So guys, patapusin niyo ang video na to para malaman niyo kung ano yung mga, yung ilan sa mga ugali na ayaw nila. Una is, ayaw nila guys ng nagsusuot ka ng maiiksing damit sa loob ng bahay nila. Tulad ng maiksing shorts, uh, yung t-shirt is makikita na yung pusod. Ayaw nila ng ganun guys. Gusto nila sa loob ng bahay, simple ka lang. Yung presentable ka naman tingnan, pero hindi yung mukhang maarte ka tingnan. Kasi ang una talagang, <laughs> ang una talaga niyan guys na hindi magkakagusto sa'yo is yung amo mong babae. Siyempre, may ugali rin, may ugali rin sila na pagkasilosa. So, habang sa una pa lang, iwasan mo na yun na mangyari para ligtas ka <laughs> sa termination. Kasi yun talaga yung iba na dahilan na sa una pa lang is ganun na sila. So, hindi na sila agad magugustuhan ng amo nilang babae. At ito pa guys, ang na-observe ko. Pag may itatanong kayo, always kayong magtanong sa amo niyong babae. Second na yung amo niyong lalaki. Kung hindi alam ng amo niyong babae, sa amo niyo kayong lalaki magtanong. Pero sa babae talaga kayo always na makipag-communicate. Iwas selos. <laughs> Yun yung karamihan nangyayari. Kasi yung pinaka number one talaga guys na terminator dito is yung mga babae. Yung mga amo nating babae. Kasi yung mga among lalaki dito, sunod-sunuran lang yan sila sa mga asawa nila. So kung ano yung sasabihin ng asawa nila, kahit na hindi sila komportable o hindi sila hindi sila kumbinsido, papayag na rin sila kasi yun yung gusto ng asawa nila. Okay lang yun na magpa-sexy tayo pag day off natin kasi day off naman natin yun, wala silang pakialam. Pero panatilihin natin na para sa kanila is ano tayo, uh, disente.
Ako kung minsan, kung magsuot ako ng, <laughs> minsan nahihiya akong lumabas na magsuot ng mga damit na ano, na yung kakaiba. Sa labas ko na siya sinusuot. Tapos sumu-, nagsusuot na ako ng simpleng damit paglabas ng bahay. Yun sa amo ko nung nakaraan. Pero ngayon, ah, na-feel ko naman na yung amo ko babae, okay lang sa kanya. Nagsusuot ako ng dress pag lumabas ako ng bahay ngayon. Ito, suot ko to paglabas ko kanina sa bahay. Pero pag mag-makeup, makeup, sa labas na. Kasi karamihan ng among babae dito is ano lang, wala, wala silang arte sa mukha. Pero may mga amo din na maarte sa mukha. Sobra-sobra <laughs> naman pag nag, naglagay sa mukha. Pero bagay sa kanila guys, kasi ano sila, maganda sila. Tapos makinis yung kutis nila. Number two guys is, ayaw nila yung mabagal kumilos. Sila, mabilis silang kumilos. So ikaw, gusto nila mabilis ka rin kumilos. Lalo na sa pagtatrabaho. Lalo na pag, ah, sobrang busy. Mabilisan yan lahat. <laughs> So, pag-aralan mo yan. Sila, ewan ko ba, pa-, parati silang nagmamadali. Parati silang parang may hinahabol. Ganyan sila kahit sa paglalakad. <laughs> Mabilis din silang maglakad. Number three, ayaw nila ng tamad. Ayaw nila nung patamad-tamad ka. Ayaw nila yung may inuutos sila, hindi mo nagagawa. Ayaw nila na yung inuutos nila, hindi mo ginagawa agad. Marami kang rason na hindi mo ito nagawa. Yun, ayaw na ayaw nila. Kasi sila dito, importante sa kanila na sumusunod ka sa instruction. Number four, matampuhin ka, palasagot, parating nakasimangot, at tamparurot ka, <laughs> yung matampuhin. Ayaw nila ng ganon. Dapat positive ka lang parate, masaya ka lang parate. Ah, pag pinapagalitan ka, wala lang, wag kang, wala kang karapatan na, na magdabog or whatever. Parang wala lang. Kasi pag nag-negative reaction tayo, pag pinagsabihan tayo, iba na rin yung meaning sa kanila. So, magiging iba na naman yung meaning sa kanila. Madagdagan na naman yung kasalanan natin. So, dapat marunong tayong mag-handle ng emotion natin para hindi tayo mapahamak or mapasama para sa kanila. Number five, ayaw nilang makakalimutin. Diyan tayo <laughs> napapahamak. Lalo na ako, makakalimutin talaga ako. So, ma- marami talaga akong nakakalimutan na minsan sumisimangot yung amo ko na kakasabi niya lang nakalimutan ko na agad. Minsan nga, minsan nga mag, mag-utos yan siya. Ah, yes ma'am, yes ma'am. Sabi ko naman, okay, okay ma'am. Mamaya, pag tumalikod na yan siya, ano nga yung sabi niya? <laughs> Ganyan. Kay-, kayo, ganyan din ba? <laughs> So, dapat, uh, pag ganyan tayo, kahit na simple instruction lang or simpleng utos, may, uh, mayroon talaga tayong listahan or kaya timer na tutut, pag magganon, tingnan mo, ah, ganito dapat ang gawin ko sa ganitong oras, ganon, ganon, para hindi mo makalimutan. Kasi may amo na ayaw na ayaw talaga yan, guys, na makakalimutin ka. Lalo na kung importante. Naku! <laughs> Diyan talaga ako parati na sumasablay. Number six, guys, ayaw nila ng walang initiative. Ayaw nila ng yung parang di robot ka na kailangan ka pang utusan. Every time na may gagawin, kailangan isabihin pa sa'yo. Ayaw nila yun. Gusto nila nagkukusa ka. Number seven, ayaw nilang, ayaw nila ng magnanakaw o nangingialam ng gamit. Basta hindi sa inyo, wag yung pakialaman. Kahit nandyan pa yan na naka, nangi-invite. <laughs> Ayaw na ayaw yan nila. So, mahilig sila mamigay ng gamit. Pero yung kung hindi nila ibibigay sa'yo, wag mong pakialaman. Ayaw na ayaw yan nila. Number eight, sa personal life nila, ayaw na ayaw yan nila yung parati kang nagtatanong about sa kanila, about sa information sa kanilang buhay. Ayaw na ayaw rin yan nila. Hayaan nyo na lang na sila yung mag-share. Tapos mag-follow up question ka na lang pag nag-share sila. Kasi meaning, gusto nilang ipaalam sa'yo. Minsan nga guys, nagugulat ka na lang eh, na ma-, birthday pala ni ganito, <laughs> birthday pala ni ganun. Kasi hindi rin yan sila mahilig makipag, mag, mag, hindi rin yan sila maghilig magsabi-sabi. Kasi masyado silang private na tao, yung mga amo dito. Hindi tulad sa atin na mahilig sa social media. Social media dito, doon, kahit anong galaw, wala, naka-video, naka-record, sila hindi. Lalo na guys, yung may dadalhin ka sa bahay nila na kakit na kaibigan or may ipapaalam mo yung address nila, ayaw na ayaw yan nila. Dapat alam nyo yan. Number nine, ayaw na ayaw din nila ng sinungaling. Yes guys, marami kang mapagdadaanan sa kanila pag bago ka pa lang. Ititest kaya nila. So dapat pag bago ka pa lang, iwasan mo talaga magsinungaling kahit sa maliit na detalye tungkol sa anak nila, tungkol sa nangyayari sa bahay nila. Kahit may masira ka dyan, sabihin mo. Kasi ititest ka nila yung, yung honesty mo kung mapagkakatiwalaan ka. Basta sa bag, pagbago ka pa lang, lahat talaga yan guys, iwasan mo. Number ten, last na to guys, ayaw nila nang masungit ka sa alaga mo. Ayaw nila nang sinisigawan mo yung alaga mo. Ayaw nila ng ganun. Gusto nila, nice ka lang parati sa alaga mo. Ayaw nila nang nag-, nakikita kang, uh, may negative reaction about sa alaga mo.
Ayaw yan nila guys. Kasi masyado silang con- uh, concern about sa mga anak nila dito. Masyado silang conservative, masyado silang sensitive basta tungkol sa anak nila, sa, tungkol sa mga bata. Super precious yung mga bata nila dito, yung mga anak nila para sa kanila dito. Guys, andito yung friend ko, si Lency Vlog, Hong Kong.
Hello!
Ah, Lency Vlog lang ba?
Lindsay Vlog.
Lency Vlog. Eh, tatanungin natin siya tungkol sa uh, ayaw na ayaw na ugali ni amo nating mga helper.
Hmm.
So, ano yung masishare mo about dyan? About sa mga ugali natin na ayaw ng employer?
Um, based sa aking experience guys, ang ayaw na ayaw ng amo ko na para sa amin, sa aking na helper niya, uh, yung ayaw niya sa akin ay yung palagi ka nagsi-cellphone tuwing oras ng work.
Yung ayaw niya sa'yo, mga ganon. <laughs>
Ayaw na ayaw niya yan.
Hmm.
Tapos ayaw na ayaw niya yung makakalimutin ka. Kailangan um, kung ano yung hinahanap niya, alam mo kung saan yun.
<laughs>
Yan ang pinakatatandaan mo dahil yung amo ko kasi mahilig siya mag, uh, lagay ng mga gamit niya kung saan-saan. Kaya kailangan uh, tatandaan mo yun kung saan mo rin binabalik dahil hindi niya hina, hindi yan hahanapin, hindi niya yan hahanapin kung saan niya nilagay.
Sa'yo niya.
Sa'yo niya yan hahanapin, saan yung ano niya, saan yung salamin niya.
<laughs>
Kahit yung salamin niya sa akin niya hinahanap.
Yung amo ko hindi ganyan.
Yan, kung saan yung mga mga ano niya, mga bag niya, sa akin niya hinahanap. Kaya kailangan alert ka talaga na helper. Yan din ang mayroong ugali yung amo ni amo dito sa Hong Kong. At saka ayaw ng amo na na tino, tinotolerate mo or tinatakpan mo ang ugali ng anak niya.
<laughs> Yes.
Ayaw na ayaw ng amo yan.
<laughs>
Dahil sa akin, pag nag uh, gigames yung alaga ko, tapos this, 'di ba, si minsan tinatakpan mo dahil ayaw mo na pagalitan nila dahil yung bata na nag-stress, ganon, 'di ba, naawa tayo, kaya tinatakpan natin. Ayaw na ayaw ng amo mo yan. Pag nalaman ng amo mo talaga <laughs> magagalit sa'yo na tinatak, oo, hindi sa anak, oo, ganyan din yung isang ugali ng amo ko.
Sa'yo siya magagalit, hindi sa alaga mo. So, pagsisinungaling na rin yon, di ba?
Oo, pagsisinungaling. Kaya ayaw na ayaw nila yun guys. Kung <laughs> kung mayroon kayong alaga, kailangan wag niyong takpan yun dahil sa'yo magagalit yung amo mo. At baka minsan, baka terminate ka pa niya dahil nagsisinungaling ka.
Yes. Thank you for sharing your idea.
You're welcome.
Um, please subscribe na lang din guys yung channel niya, uh, Lency Vlog.
Don't forget to subscribe my channel guys, Lindsay Vlog. Thank you so much.
So, yun lang guys. Gusto ko lang ipaalam sa inyo, lalo na yung mga aspiring domestic helper, yung bago pa lang dito, iwasan nyo talaga yan lahat guys. Sa umpisa, pag bago pa lang talaga kayo, iwasang-iwasan nyo yan. Kasi, um, pag bagong dating kayo dito, under observation pa kayo niyan. Lahat ng galaw nyo, ano pa yan, nakatutok pa yan sila. Galaw, ugali, as in, para kang ano niyan, para kang, yung, alam mo yon, yung de-record <laughs> lahat ng ginagawa mo. So, mga, mga ano lang naman yan, mga three months, yan, dyan pa yung pinaka-crucial na stage hanggang three months. Mga hanggang six months, medyo na yan. Maka one year ka, yun. Pag maka one year ka na sa kanila, parang feel mo safe ka na sa <laughs> termination. Pero hindi ka pa niyan talaga panatag ha. Pero at least, medyo malayo na. <laughs> Kasi sayang na sayang talaga guys, pag, pagdating mo dito, mati-terminate ka agad. Ang dami ko nang nakakamit na gano'n na pagdating pa lang dito, yung mga first time, hindi na agad nakakapasa sa amo, sa one week pa lang. Matagal na yung one month nila. Yung mga karamihan sa nakikilala ko dito, nakikita na nakakausap ko na na-terminate, umuwi ng Pinas. Kasi oo, makapagtrabaho ka dito, makapaghanap ka pa ng ibang employer dito. Pero hindi na talaga, hindi ka talaga sure makahanap ka agad. Lalo na yung pagdating mo na terminate ka agad, paano ka niyan makakahanap ng isa pang employer? Kung pagdating mo dito, mati-terminate ka na agad, sino pang tatanggap sa'yo niyan? Siguro yung iba nakakahanap, pero matagal. So, yun lang guys. Sana mm, may napulot kayong tips sa aking video today. Sa mga bago pa lang, um, please subscribe, Shell Wonder Vlogs. Nag-upload ako ng mga videos tungkol sa mga tips and ideas about sa domestic helper dito sa Hong Kong. Thank you, thank you guys sa support nyo, sa mga subscribers ko, viewers. Thank you, thank you guys. Um, see you to my next vlog. Tara sa Hong Kong. Bye!